Dami mong sinabi, wala ka namang sinabi kung ilang semento at adhesive ang ratio, ang paghalo. Paulit-ulit lang pinagsasabi mo. So bale yan nga po yung isa sa comment ng ating mga viewers and subscribers sa video po natin tungkol sa paggagamit po natin ng pinaghalong semento at tile adhesive. Base nga po doon sa video po natin na yon ay sinabi ko po doon na ako mismo magamit din po ako ng pinaghahalong semento at tile adhesive sa mga tile installation po natin, lalo na po sa mga CR, ano, sa mga wall tiles na kumbaga mga wala sa hulog, wala sa eskwela. So alam naman po natin na yung pagtatiles po natin sa walling ay hindi po tayo pwedeng gumamit ng cement and sand mixture, ano. So kumbaga hindi po tayo pwedeng gumamit ng buhangin. Ano, dahil ito po, alam po ito ng ilan sa ating mga kapwa tile setter na hindi po ma-stable yung ating mga tiles kapag po gumamit po tayo ng buhangin. Ano, dahil kapag habang pinupukpok po natin yan, wala pong ibang tendensya yung halo na may halong buhangin is kumbaga pababa lang po siya ng pababa. Ano, hindi po siya yung tulad ng tile adhesive, didikit siya doon sa pader. Kumbaga mag-spread siya. Kumpara po doon sa kapag may halong buhangin, pababa lang po yan ng pababa. Ano, so ibig sabihin, bubukol at bubukol lang po yung ikinakabit nating tiles. Bali, ipapaliwanag po natin para po sa ilan sa ating mga viewers and subscribers na ano po ba yung ratio ng semento at tile adhesive natin kapag ginagamit natin sa ating mga tile installation. Unang-una, papaliwanag ko muna po yung mga preparation or yung mga dapat iwasan natin kapag magta-tiles po tayo sa walling o sa CR. Unang-una pong dapat iwasan natin is yung itatiles po natin yung walling natin na naka-smooth finish. Ano po? So wag na wag po natin gagawin yun dahil kahit po heavy duty po yung gagamitin natin na tile adhesive is kumbaga meron pa rin pong tendency na hindi po dumikit masyado yung ating tiles doon sa smooth finish. So yung pinakatama po natin gawin dyan, kailangan magawa muna po natin rough yung smooth surface na paglalagyan po natin ng tiles. So kalimitan po niyan, ginagamitan po natin ng grinder, yung diamond cup wheel para mapagaspang yung ating walling. Ang isa pa po sa dapat iwasan natin is kapag po yung naka-skim coat po siya na bagong skim coat pa lang. Dahil ako po, mayroon po tayo mga patunay na yung ating tiles or kumbaga pwede po tayo mag-tiles sa mga naka-skim coat na pader. So ito po, depende kung yung skim coat po is matagal na at makikita po natin yan kung talaga yung skim coat is stable siya, matibay yung pagkakadikit niya sa pader. So pwede po yan, ano, pwede pong hindi na po natin tanggalan yung skim coat, diretso tiles na po tayo. Para mas masiguro po natin yung tibay, kumbaga mas masiguro po natin na didikit yung ating tiles, pwede po natin gamitan or pwede po tayong gumamit ng Ready Fix. Ito po yung tile adhesive enhancer. Halimbawa po yung gagamitin nating tiles sa CR, sa wall tiles ng CR ay ceramic. So ibig sabihin yung gagamitin nating tile adhesive is ordinary lang. Kapag haluin po natin, dagdagan po natin siya or haluan po natin siya ng Ready Fix. So ito pong Ready Fix, ibig sabihin mas madadagdagan yung adhesion strength at yung flexibility ng tile adhesive natin. So ibig sabihin mas malaki po yung chance na matibay yung pagkakadikit niya doon sa naka-skim coat na pader. So paano naman kung halimbawa baka meron naman po magtanong sa atin kung pwede bang gumamit na lang ng Ready Fix sa smooth finish na pader. Hindi ko pa rin po ito mai-advise, lalong lalo na po ito ay walling. So sa flooring po, pwede po natin itong gawin, pero kailangan pa rin po nating tiktikan para meron pa rin pong makakapitan na matibay yung ating mga tiles or yung ating mga tile adhesive kahit po may halo siyang Ready Fix. So dito nga po sa pinaghalong semento at tile adhesive, so ito po kalimitan, yun nga kapag mga wala sa square o wala sa hulog yung ating mga pader, kumbaga habulin natin siya sa tiles para maituwid or makuha po natin yung eskwala. Ito nga po yung ginagamit natin is kumbaga para po mahabol natin kapal na kinakailangan natin. So yung ratio po natin ng semento at tile adhesive is 1:2 or 1:1 ng ating tile adhesive at semento. So ibig sabihin sa 1:2 po natin, isang part ng semento, dalawang tile adhesive, or pwede po tayo dyan mag 1:1, isang part ng semento at isang part din ng tile adhesive. Pwede naman po natin gawin kung halimbawa yung tiles na gamitin natin ay ceramic lang. So pwede po tayo dyan mag 2:1. Ibig sabihin po na isang part ng tile adhesive, dalawang part ng semento. So pwede po siya, pero kailangan yung subfloor or subwall, papahiran po natin siya ng pure tile adhesive. Tapos yung tiles po natin, magbabakbat rin din po tayo ng pure tile adhesive. Kumbaga magiging palaman lang or ipapagitna lang po natin yung mixture na ginamit natin, yung 2:1. Ano po? So yan po yung mga kalimitan na ginagawa natin kapag lalo na po kapag makakapal talaga. Kumbaga para mas mabawasan din po natin yung cost ng ating tile adhesive. Dahil yun nga, meron lang po talaga naman tayong required na kapal ng tile adhesive para masabi po natin matibay. Halimbawa po yung kapal ng ating tile adhesive is 1 inch na or sabihin natin 1.5 inch na kapal. So ibig sabihin po sayang na lang po yung iba doon. Ano, so kaya yun po yung ginagawa natin, ginagamitan natin siya ng pinaghalong semento at tile adhesive. Ayun, so sana po nasagot po natin yung tanong ng isa sa ating mga viewers and subscribers. Sa mga hindi po pala nakasubscribe, pa-click na lang po yung subscribe button at piliin nyo po sa notification yung all para lagi po kayong updated pagdating po sa mga bago po nating i-upload na video. Maraming maraming salamat po sa panonood.